Hello, good day Pinoy Mommies. Sa video na to, pag-uusapan natin ang Rota vaccine. Ano ba ito? Bakit ito mahalaga? At ano-ano ba ang pagkakaiba ng Rotarix, Rotateq, at Rotasil? Yun yung mga brands na available sa Philippines. So tumutok lang po kayo at kung bago po kayo sa aking channel at gusto niyo po ng mga ganitong content, mga pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, don't forget to subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Ang Rota vaccine ay mahalaga para maiwasan ang malalang dehydration kapag nagtai si baby. Ang Rota, yung kino-cover po nito ay yung diarrhea na ang cause ay rotavirus. Kaya rota vaccine ang tawag dito. Kasi ang pinaka-common cause ng malalang diarrhea sa infant ay walang iba kundi virus, which is yung rota. Pero marami pa ang pwedeng mag-cause ng diarrhea ni baby. So, wag ko munang pag-usapan yon dahil dito tayo tumutok sa bakuna ng rota. Alam nyo ba na kapag first time magtae ni baby, kadalasan ito yung malala. Paano natin maiiwasan yan? Sa vaccine na pag-uusapan natin. Ang rota, binibigay po yan at 6 weeks of age or pwede namang 2 months. And then, depende po sa brand na i-avail na magdedepende dito kung ilang beses siyang ibibigay. Sa Philippines, sabi ko nga, meron tatlong brand na available. Yung Rotarix, Rotateq, at yung Rotasil. Yung Rotasil, bago lang yan actually dito sa Philippines. Pero ginagamit na yan sa India. Alam ko yung company na nagmamanufacture niyan ay sa India. So ilalagay ko na lang dito yung table kung ano talaga yung pagkakaiba niyan kung gusto niyo ng summary. Pero kung gusto niyo ng mahabang talk or yung i-elaborate ko, then again, let's proceed to our discussion. Ang difference talaga nila is yung manufacturer, yung bilang ng strain na kayang i-cover ng brand na yon, yung presyo, at yung doses na ibibigay. At isa pa, kung hanggang saan pwedeng ibigay. So, yun po yung pagkakaiba niyan. Ang Rotarix, monovalent siya. Ibig sabihin, meron siyang isang strain na kaya niyang i-provide for protection.
While ang Rotateq at Rotasil, pentavalent po yung mga yan. So, mas mataas. 5 strain ang kaya po niyan. Mas advantage siya when it comes to the number of strains. Ang Rotarix, kailangan mo lang dalawang dose, while ang Rotateq at Rotasil, tatlong dose. So, sa price naman, mas mahal yung Rotarix per dose. Mas mura ng per dose kapag yung Rotateq tsaka Rotasil. Magka-price lang yan eh. Pero kapag ito-total mo, mas mahal pa rin yung mga pentavalent. Siyempre, tatlong dose yung kailangan. Side effect, pare-pareho lang yan. Pwedeng magkaroon ng irritability, diarrhea, or pwedeng fever, pero wala pa akong nakikitaan ng side effect sa aking mga patient. Irritability, isang beses pa lang, well, wala namang gagawin pag ganon. Pagsusuka, pwede rin, pero sa mga patients ko, wala pa rin akong na-experience na nagsuka ang patient ko. Well, merong isa, pero inassure ko lang naman siya na na-absorb na yung kailangan na vaccine ni baby. Meron pa silang pagkakaiba base sa hanggang kailan mo siya pwedeng ibigay. Ang Rotarix hanggang 6 months lang. Dapat nabigay na yan. Dapat ang last dose niya mabigay bago siya mag 6 months. Kapag naman Rotateq, kailangan ang last dose niya bago siya mag 8 months. Ang Rotasil, ito ang good news sa Rotasil. Pwede siyang ibigay hanggang bago mag 1 year old. So, kapag more than 8 months na si baby at wala pa siyang Rota vaccine, then meron po tayong another option, which is yung Rotasil. So, kung 8 months siya, 8 months, mabibigay siya ng dose number 1, babalik siya ng 9 months, babalik siya ng 10 months. So, yon, makakahabol. Kung naman 10 months, hindi pa siya nababakunahan, pwede pa rin. So, mabibigay siya ng 10 months, tapos 11 months, babalik. And then yung third dose, at 12 months, yun yung last dose ng Rotasil niya. Compared sa Rotateq tsaka sa Rotarix, hindi na pwede. Doc, bakit? Dahil ang complication naman kapag nabigay ng late ang Rota vaccine ay intussusception. So, ganyan ang itsura ng intussusception. Magkakadikit ang bituka, no? Yung parang, ano yun eh, telescoping. So, di ba mahaba yung intestine mo? So, ang mangyayari kapag nagkaroon ng intussusception, Ayan, magkakainan silang dalawa. O anong symptoms niyan? Masakit ang tiyan. So, iyak ng iyak si baby. Kapag naman na na-reduce, hindi na iiyak yan. Kaya on and off yung irritability niyan eh. Magiging okay siya ngayon, mamaya kapag ano na naman, sumumpong na naman, iiyak na naman yan. Tapos, bloody stool. And then, pag in-examine ng doktor, meron siyang sausage shape dun sa tiyan, makakapa mo yan para siyang malaking sausage. Tapos yung iyak niya, itataas niya yung kanyang legs kasi nga hindi siya komportable, masakit. So yun po yung nangyayari kapag intussusception. Hindi lang naman rota ang dahilan kung bakit may intussusception. Pero isa sa risk factor kaya nagkakaroon ng intussusception, yan, posible pong na late na ibigay ang rota. Kaya hinahabol po natin. Kaya naman sa mga private pedia, inaano nila yan eh. Ako, ganito yung ginagawa ko. So, yung ibang bakuna sa health center, and then i-schedule natin ng rota vaccine yung baby within this week or week after. Dahil pwede naman ibigay yan any interval. Wala pong kailangan sundan na interval para mabigay ang rota. So, paano ba binibigay ang rota? Oral po yan, iniinom. Kaya naman, ang advice ay maganda na gutom si baby. So, mga 1 hour to 2 hours, huwag niyo muna silang padedein. So, kung ang dede po niya, kung nakaschedule po kayo ng rota at 9 a.m., as much as possible, yung kanyang last intake ay around 7 to 8, mga 1 hour, para naman ay gutom siya at hindi niya mailungad or maisuka yung rota. Pero kapag nilungad ni baby or sinuka yung rota, okay lang. Huwag kayong mag-worry. Hindi po sayang yung pera nyo. Na-absorb na yan ng oral mucosa niya. Okay? Okay lang po yun. Kumbaga parang tumalab na yung bakuna. So huwag kayong mag-worry pag sinuka niya lahat din dahil meron na siyang na-absorb. Bakit wala pang rota sa mga health center? Yun din ang tanong ko. <laughs> Hindi pa kasi siya kasama sa expanded program on immunization ng DOH. Dun sa card po ninyo, wala po yung rota dyan. Nag-research ako, yung brand daw ng Rotasil, isasama na sa EPI. So sana mag-take effect na at i-implement na yan dahil alam ko approved na po yan. Kasi ang mahal din ng Rota, pero mas mahal yung pneumococcal. Pero dahil naman, baka naman DOH, ang daming kaso na ng diarrhea. Matagal nang madaming kaso ang diarrhea at marami pong namamatay dahil sa pagtatae, di ba? Kahit anong linis mo sa katawan, Hindi mo pa rin maiiwasan kapag talagang may diarrhea si baby, tapos ang dahilan ay rota. So, maiiwasan po ito kapag merong bakuna. Very effective at napatunayan na yan sa mga ibang pasyente ko na may rota. Kahit nagtatai sila, mild lang. Hindi sila umaabot sa severe dehydration. Sana by next year or as soon as possible, masama na ang rota sa mga health center. Doc, paano nun? Wala ka nang kikitain. Okay lang. Okay lang yon. Kasi kahit ako, namamahalan ako sa rota. <laughs> Ang mahal kaya niyan. Dalawang dose, aabutin ng 8,000 to 9,000. So, ano na rin yon? Panggatas, no? Pang well baby check-up. Yung mga well baby check-up na lang sa amin. Pero yung mga bakuna, kung kaya naman sa center, then sana ma-avail po natin lahat yan at hindi po tayo magkulangan ng mga vaccine sa center. So yun lang, dahil sa ibang bansa ay libre po ang rota sa pagkakaalam ko. So, sa mga nanonood dyan na nasa ibang bansa, pwede nyo ba kaming sharean ng inyong insight kung libre ba ang rota sa inyong pinagtatrabahuhan or kung saan man kayo nakatira. So, yun lamang. Thank you.